Pandagi po po. Ayan. Si na mag-sorbetero po to. Nagbablog rin po siya. Ayan si Manong. pili, Kaya medyo pag-uwasan Pag nakita ano, pag nyo. Bilan nyo na po. Yes sir. Pares pa tayo doon siya. Para ano. Para mag-spread ni ano. Ni Albion natin. Eh, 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 eh. ayan, magandang hapon din po. Okay, o, opo, opo. Maraming salamat at magkukulab tayo, kukulab. <laughs> God bless. Yes. Uh, salamat, salamat, salamat. ano po, si pagpuyan. O sa rin po. Ah, uh, panoorin niyo po yung ano niya. Mandagyo po. Henyo Mandagyo vlog. Eh, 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 God bless sa iyo, kaibigan. Ito nga nages lang po ni Pangulo mm, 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 what? ayoko ba? reko, <laughs> reko. <laughs> oh <my. laughs> Re <-ko. laughs>